Hello, hello mga katigang. Finally, we're home. Galing na kami sa ano, pamimili. Costco, Home Depot, Walmart. Itong sa Walmart, bumili kami ng ano ito eh, bath mat, rubber mat. Dun sa bathtub o kaya shower mat. Yan. Kasi yung sa amin, sabi nung mga ano, kasabwat ko sa bahay, ang dudumi na yung mga ano, bathtub mat namin. Kaya bumili na lang ako. Ito naman, bato, binili ko sa ano, <laughs> sa Home Depot. At saka yan, kaya lang nagkamali ako. Ito yung Chinese eggplant ito. Kaya lang ito, akala ko sana, akala ko, ang gusto kong bibilhin, yung jalapeno. Iba yung napulot ko, magkatabi siguro, sabi ko. Sweet pepper eh. Eh, ayaw ko sana yan eh. Eh, kasi hindi naman palaging ano yan eh. Hindi naman ako nagluluto ng may taban. Yung ano, yung jalapeno kasi pangsigang yon. Kaya itong bato na ito, idadagdag ko diyan. Yung mga ano, mga puwang-puwang na yan. Lalagyan ko ng puti. Ayan. Puting bato. Eh, may maraming puwang yan eh. Kasi eh, walang ano, walang mabili na ganyan na ano, na ka-size niyan, wala. Kaya lalagyan ko ng puting bato. Kagaya sa harapan, ayan. Eh, di, kung ano-anong mga binibili. Kaya nga sabi ko eh, pagdating nung ano, sahod, ubos din. Kasi sa dami ng pinagkagastusan. Okay, dokie mga katigang. At maglalagay pa ako ng ano. Ito ibababa ko ito. Wala na akong panahon. Hapon na. Didiligan ko na lang. At pag sa day off ko, saka ko ilalagay sa paso na malaki. Kasi sabi ko nga, hindi na ako magtatanim diyan sa lupa kasi wala nang ano, tataniman. Kaya ngayon, eh, paalam na ulit. Bye-bye mga katigs. Kita-kits na naman tayo ulit.